Oh, good morning guys. Mga idol. Duty lang tayo ng duty. Good morning sa inyong lahat mga idol. Shout out sa mga idol natin dyan. Good morning sa lahat po. Idol Kabalikat Vlog, good morning. Idol Mami E Studio, good morning sa inyong lahat. Idol Malunggayon Channel, saka So Wild Vlog. Laban lang tayo sa buhay. Kahit anong hamon sa buhay, laban lang tayo. Hindi tayo basta-basta susuko. Panginoon na ang bahala sa lahat. Mga guys, siya ang nakakaalam. Tamsak lang mga idol, sapat na si Kaagapay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan.
Tamsak lang mga guys, sapat na si Kaagapay. Laban lang tayo sa buhay. Panginoon ang bahala sa lahat mga guys. Thank you po. Bye-bye. God bless po sa lahat. Shout out na lang pala sa Pinoy Warrior Electrical. Mga idol, good morning sa inyong lahat. At saka kay Idol Wagat T V, good morning sa inyong lahat, idol, sa mga team mo dyan. Thank you, thank you so much. Bye-bye po.